Ayun mga tol, ito naman yung gagawin natin ngayon. Bali, re-repaint lang ito mga tol. Medyo yellow ito. Ang gagawin natin ay puputi kasi yun na yung kulay ng bus ngayon eh. Yan, puro puti na yan mga tol. So, umpisahan ko na. Kikita nyo, puro puti na naman yan mga tol. May titira na dito mga tol. Linggo lilipat. Ngayon Huwebes. Bali, tingnan ko kung kaya ng 2 araw mga tol. Siyempre, preparasyon muna. Medyo matagal. Hindi naman pwedeng pahid-pahid kaagad mga tol. Kuskusin pa yan. Masilya, ritoke. Ayan mga tol, daming butas. So ayun, umpisa na. Ito na mga tol, yung kulay dilaw, naging puti na. Ayan na oh. Okay, yung pintuan mga tol, hindi na yan. Itong cabinet yan, pipinturahan ko pa yan mga tol. White na. Yun oh. Cutting na lang mga tol. Mga gilid-gilid, kulang. Kakatingin na lang. Tapos sabay linis. Yun. Maliit lang na kwarto ito mga tol. Pang ano lang. Pang dalawahan, tatluhan. Pwedeng maramihan mga tol, pero nakatayo ng ano, matulog. Standing position. So ayun. Cutting na lang, linis, tapos na. Ayan na mga tol. Finish na. Ayan. Bali, isa't kalahating araw natin ginawa mga tol. Bali, ano ito? Tatlong coating. Tatlong coating yung ano, pintura niya. So, ayan. Finish na mga tol. Ito mga tol, may abang na sa aircon to. Ayan. Ayun. Studio type.
Ayun yung nirepair natin na barado mga tol. Ayan. Nalagyan na natin ng dikit. Nadikitan na. Kaya maraming sibol nakuha natin, nakuha ko dyan mga tol. O, ayun. Ganyan ang buhay maintenance mga tol. Lakad ng lakad, ikot ng ikot.